Hello guys! Today is a very special day dahil pupunta tayo ng Portugal. Pupunta tayo ngayon sa N A I A para sumakay sa eroplano. Onti lang ang tao dahil madaling araw pa lang. Naghintay kami ng ilang oras at di kalaunan ay unti-unti nang dumami ang mga tao at nag-umpisa ng pumila.
Hello guys, nandito kami sa airport uh, para sa aming World Youth Day. Samahan nyo kami para sa experience na ito. Tara!
Sumikat na ang araw noong nakasakay na kami sa eroplano at sa loob ay sobrang excited kami. Hindi ko lang maipakita na excited talaga kasi nasa gitna ako ng dalawang foreigner. Yung isa tulog, yung isa naman nanonood ng movie. Nag-layover muna ang eroplano sa Dubai. Pero nung dumating kami ay nagulat kami dahil na-delay daw ang departure. Kaya naghintay muna kami ng ilang oras. Patience is a virtue, ika nga. Pero kahit ganoon ay dahil sa delayed ang flight, na-appreciate namin ang paligid, ang airport, ang bawat isa. Sila nga pala ang mga kasama ko. Tatlo kaming pari, ako si Father Patrick, si Father Bong, at ang kasama namin sila Raybal, Carl at Jeff. At nung nag-announce na na open na ang gates for departure para sa Portugal, tuwang-tuwa kami. Ganito nga ang ginawa namin sa passport namin. <laughs> Hindi halatang excited. At sa loob, nakatulog muna kami ng matagal. Nagising na lang ako nung may nag-announce na malapit na talaga kami sa Portugal. At ito, kasama ko ang cabin crew na bumati.
Welcome to Lisbon! So, nandito na nga tayo guys sa Lisbon. Napakasaya. So, World Youth Day is real. Thanks God.
At paglapag namin ay nagkaroon muna kami ng short orientation para di mawala at magkaligaw-ligaw.
Hello guys, nandito na sa Lisbon. Ala si Father Bong.
Bakas na bakas sa mukha ng mga delegates na excited sila mag World Youth Day. Kinuha namin ang mga gamit at ito, nag-umpisa na akong mag-interview ng mga kasama namin.
Ano feeling mo sa World Youth Day? Masaya! Masaya daw guys, masaya daw. Ngayon po ay interviewin natin si Father Bong. Ano po ang feeling ninyo na nandito na kayo sa Lisbon?
Masaya.
Masaya daw, parang ma- hindi naman ah. Aray ko.
Pagkatapos, nag-bus kami going to Leiria, Lisbon para sa aming matutulugan. At nung makarating na kami ay na-meet namin ang ilang Portuguese na medyo hirap sila sa pag-pronounce ng names namin.
Ayan po.
Binanggit, binanggit ang name ni Father Bong. Kaway naman po, Father Bong.
Thank you.
Bracelet daw yan, tapos I D.
Gracias.
Gracias.
Ano ba talaga? Ano ba?
Obrigado.
Ah, obrigado.
Muy bien.
Pinalipas muna namin ang gabi at nagpahinga dahil sa mga pagod kami. So ang accommodation namin ay sa school gymnasium. Dito kami nakapwesto at dito sa bakanting ito ay may darating pang Philippine delegates na habol for World Youth Day.
Yo guys, uh, update lang sa, sa World Youth Day natin. Dahil kagabi natulog kami ng mga two o'clock siguro. Ngayon wala pang gising dahil uh, mga puyat, six o'clock. Ito, papakita ko sa inyo. Hello guys, good morning. So nandito tayo sa labas ng tinulugan natin. Uh, apparently nakikita ninyo wala pa talagang araw. Kagabi ay napaka-late. Uh, uh, lumubog yung araw. Mga eight thirty na siguro, medyo may araw pa ng konti. And ngayon, surprisingly, wala pang araw. six o'clock ng, ng evening. Ay, six o'clock ng umaga. Malamig dito sa labas. Ay, nakikita ninyo.
At nung nagising na ang lahat, pumunta na kami sa breakfast area. First breakfast dito ay cereals, tinapay na may tomato jelly, saging at gatas. Siyempre, food review muna, feeling vlogger. At pagkatapos, naglakad-lakad kami ng konti.
Hey guys, andito kami ngayon sa Leiria, Portugal. At pupunta kami sa pinakamalapit na church. Tapos na kaming mag-breakfast at walking-walking kami dito sa Leiria. See you! Hey guys, andito na kami sa church. Anong church nga to?
De Marazes, Santiago.
Ano? Santiago de Marazes.
De Marazes.
Yan, nandito tayo. Tara, punta tayo sa loob.
Tsaka siguro ito si Saint Anthony of Padua.
Oo, si Saint Anthony.
R yung ano. Eh, padre yan ang ano sa kanila.
Narinig sa vlog. Bumalik muna kami at inayos ang mga gamit. Hey guys, mag, mag bag raid po tayo para sa, sa Days in the Diocese sa Leiria Fatima. Ito yung binigay nilang mini bag, so buksan natin. Una, makikita natin nagbigay sila ng water flask. Pangalawa, mga leaflets, pa, map, et cetera. Ayan, may map, may map sila.
And pangatlo, may voucher ng McDo, buy one take one sundae ice cream. And sombrero para pag mainit ang lakarin, susuot mo lang, okay ka na. At internet SIM card, one gig for thirty days. Tapos ito naman, ah, kandila at lalagyan ng kandila. Maganda yung lalagyan ng kandila nila guys. Kandila na hindi putol.
Hindi pala.
And, ah, image ni Our Lady of Fatima dahil itong Portugal ay sikat sa shrine ng Our Lady of Fatima. Tapos meron din silang keychain na nagsasabi, ah, paper, paper keychain na nagsasabi, or paper bookmark na nagsasabing we are here in the days in the diocese at Leira Fatima.
At unang activity ay syempre banal na misa. Pagkatapos naglibot-libot kami, ginabi na kami pero ang pinagtataka namin ay ito.
Ayan, hindi mo pinigilan.
Hey guys! Hey kalakbay! Nandito tayo ngayon sa labas. Pero time check, anong oras na nga ba?
nine P M
nine P M Pero tignan niyo yung langit. Iba ang langit sa Portugal.
Puro lakarin dito sa Portugal at nilibot nila kami sa iba't ibang lugar para makita ang iba't ibang mga sceneries at gusali.
Hey guys, so ngayon nabilad kami sa araw pero carry lang.
Pero syempre habang naglalakad-lakad, pinagmamalaki namin ang aming bansa, ang bansang Pilipinas. Dala-dala namin ang watawat ng Pilipinas.
Hola!
Ang nakatutuwa ay sa bawat Portuguese na nami-meet namin, kinakawayan nila kami.
Hola!
Na-feel tuloy namin na masaya sila na nandito kami sa bansa nila at welcome na welcome kami.
Como está?
Pagkatapos, nag-sharing din kami, nag-reflect, nagnilay.
Tara, tara, tara!
At syempre, ang pinakahinihintay rin namin ay ang pagbisita sa Fatima.
Hey guys! Nandito na po tayo sa Fatima! So peaceful, so quiet. Kami lang po ang maingay pero excited na po kami.
Sa loob, nakakatouch dahil makikita mo ang ilan na nakaluhod na naglalakad para sa kahilingang ipinapanalangin nila. Such a big faith. Nilibot namin ang Fatima at napuntahan din namin ang mga bahay nila San Francisco at San Jacinta. Nakita namin na napakasimple ng bahay at gamit nila. Nakaka-inspire. At ito, binigyan kami ng souvenir na stampita sa aming pagbisita.
Pagkatapos ay pumasok kami sa loob ng church. At pagpasok ay iba talaga ang aura. Nakakaiyak na hindi mo ma-explain. Makita mo lang ang imahe ng mahal na Birhen ng Fatima. Sa loob ay naroroon din ang mga remains ng dalawang bata, si Jacinta at si Francisco, mga batang pinagpakitaan ng mahal na Birhen. Iba ang feeling, nakakaiyak. Pagkatapos ay pinagpatuloy pa rin namin ang mga lakaran. Binisita ang ilang simbahan.
Kasama natin ngayon ang M O P, Military Ordinariate of the Philippines, with uh,
Hindi ako kasama?
with Diocese of Iba, uh, Manila and A.
Oh! Hey! Saan tayo pupunta, Father?
Saan nga ba tayo pupunta? Hindi ko rin alam.
Saan tayo pupunta? Hindi ko rin po alam kung saan kami pupunta ngayong
Basta five kilometer walk to papunta sa mga simbahan. Boa tarde!
Yeah, but very good.
Shout out to my vlog.
Hi, I'm Daniela. I'm from Portugal, and I'm very happy to be here.
Amen! Thank you, Daniela.
Thank you.
Hello guys! So natapos na po kami papunta sa mga churches. Ngayon, pabalik na po kami sa aming tutuluyan. Ano naman ang nararamdaman ninyo?
Pagod.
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 Ikaw?
Saya.
Saya.
Pagod.
Pagod.
Gutom po. Okay lang. Okay lang.
Thank you po!
Medyo marami na rin ang nangyari pero hindi pa po dito natatapos ang World Youth Day. Umpisa pa lang po ito. Naganap ang Days in the Diocese sa Leiria, Portugal. Eto kami ngayon, lilipat ng aming tutuluyan para makapunta sa Lisbon. Dati itong gym ay punong-puno pero ngayon ay vacant na. Nang dumating kami ay nagkaroon muna kami ng short orientation at may nag-take over ng vlog.
Welcome, Filipinos, to Portugal!
Ang gaganda ng structure ng simbahan. Nilibot uli namin ang paligid at ngayon ay binigyan nila kami ng ticket good for buses and trains.
Hey guys, nandito na po kami sa train ba to o bus? Bus. Bus.
<laughs> At least, Father, may bloopers ka na.
Amen po, papunta po kami sa sentro ng Lisbon. See you.
At nung nakarating na kami sa sentro ng Lisbon, wow! Breathtaking ang ganda ng buildings at structures.
Hello guys, right now we are traveling the center of Lisbon and we are looking for the cathedral. So, uh, ngayon ay City of Joy program. Uh, pinupuntahan namin ang iba't ibang places dito sa Lisbon Center para sa conferences, talks regarding youth, vocation, and uh, accompany the The youth of today.
Isang activity na napuntahan namin ay ang Fatima Exposition. Ayun, nakikita ninyo sa sentro ang Our Lady of Fatima. At briefly, ine-explain ang historical developments nito. After it ay lumakad-lakad muna kami to explore kung ano ang activities na kung tawagin nila ay City of Joy. Dito nakapasok kami sa iba't ibang churches na malapit. Mayroon ring museums, short tours, informations, at marami pang iba. Sa bawat napupuntahan naming simbahan ay may nagtatatak ng marking na nakapunta kami sa simbahang iyon. Ang sabi nila sa amin, pag nakumpleto daw namin ang mga simbahang ito, may prize daw sa huli. Kaya sinubukan talaga namin kumpletuhin. Binisita namin ang iba't ibang simbahan. Along the way, nakasama rin namin ang ibang mga kabataan mula sa iba't ibang bansa. Sa bawat simbahan, syempre kaakibat nito ang aming mga panalangin sa bawat napupuntahan namin. Panalangin para sa pamilya, sa mga kapatid, sa mga taong pinangakuan namin ng panalangin. At sa huling simbahan, our last church, pinakita namin ang mga natatakan at may binigay sa amin si ate na prize. Isang bracelet. In-explain niya ito.
What's the meaning again?
Yeah, it says in Portuguese, nada é impossível. That means nothing is impossible.
Nothing is impossible.
And this is because of the gospel, when the angel appears to Mary before the visitation, uh, and he says that her cousin um, is pregnant, though she's very old, she's pregnant, because to God nothing is impossible.
Eto kami, masaya na nakakumpleto.
Congratulations, Philippines!
Kahit pagod ay masaya naman ang paglalakbay. Sa paglalakbay, makikita mo kung gaano kasaya ang kabataan. Kung gaano ka-energetic. Kahit na mainit at mahaba ang paglalakbay, eto sila kumakanta at nag-e-enjoy. In one way or another, nakakawala rin ito ng pagod. At ito yung ginawa namin dahil siksikan na at gitgitan, masikip, para hindi magkahiwa-hiwalay, ay naghawak-hawak na sa balikat, makapunta lang sa misa na patutunguhan. Di na ako nakapag-video sa misa dahil focus muna tayo sa misa. Pero after the mass, tinaas namin ang aming flag at nakita kami ni Cardinal Tagle na siyang kumaway din sa amin, nakangiti.
Hello mga kalakbay! Nasa likod po natin ngayon ang mga pilgrims all over the world para sa World Youth Day. Ngayon po ay katatapos lang po ng misa kasama ang Cardinal Patriarch ng Lisbon. At uh, marami pong nangyari ngayong araw na ito. Nagkaroon po ng mga seminars, conferences, and talks. That's it for day one. At syempre, isa rin sa mga highlights ng World Youth Day ay ang Reconciliation Park, kung saan nag-set up sila ng mini booths kung saan pwede kang mangumpisal. Maraming pari ang nagpakumpisal, kaya marami ring kabataan ang nakapagbalik loob sa Diyos. At pagkatapos ay na-corner tayo ng Shalom T V sa isang interview at tinanong kung ano ang maipapayo natin sa mga kabataan. At ang sabi ko, never be shy to go to confession. Isang highlight rin dito sa World Youth Day ay ang Pilgrim's Walk. Dito ay buong araw kaming naglalakad mula sa aming tinutuluyan papunta sa venue for the vigil with the Pope sa Campo Gracia. May mga times na parang suko na kami.
Magpahinga po muna tayo.
Pero dahil sa motibasyon ng isa't isa ay tinaguyod namin ang lakarin. Buti nga may isang nagkawang loob na isang Portuguese na nagbigay sa amin ng malamig na tubig upang aming mainom habang kami naglalakad. Dito naramdaman namin na sa anumang nararanasan sa buhay, hindi kami pinababayaan ng Diyos. Gagamit at gagamit siya ng mga instrumento upang kami ay matulungan.
So after one hour, nandito na po tayo sa bridge. thirty minutes. After thirty minutes, nasa bridge na tayo.
Bridge ng ano?
Bridge ng kawalan.
Bridge ng kawalan?
Nakikita natin ngayon yung Lisbon. Ayan o, ayan siya. Mga buildings.
At noong malapit na kami sa aming pupuntahan, iba talaga ang pakiramdam. May halong pagod, tuwa, iyak. Sabi nga ng isa kong kasama, part na talaga tayo ng history dito sa World Youth Day. Sobrang solid na makita ang mga kabataan na nandito nakikiisa sa gawaing ito. At nung dumating kami, sinet up na namin ang tents, ang ilang matres.
Ito na tayo sa last event ng World Youth Day, ang Vigil with the Pope. So makikita nyo ang daming bata waiting.
Ginabi na kami, nagkaroon ng vigil, exposition of the Eucharist, short message ng Santo Papa, at iba pa.
Hello guys, gumising kami ngayon ng madaling araw para pumila sa pagkuha ng mga vestments. So nakikita ninyo, tulog pa ang karamihan.
Father Bong, Father Patrick, nasa loob may inaayos lang. Napakahangin dito.
Kinaumagahan ay humiwalay kaming mga pari para makikonselebrate sa huling misa para sa World Youth Day. Iba talaga ang experience na mapabilang ka sa ganitong international event at makita mo lang ang Santo Papa, parang nabubuhayan ka na sa iyong pananampalataya.
Hello mga kalakbay, huling event na po ito ng World Youth Day, ang closing mass ng Santo Papa. Narito kaming tatlo ngayon ng pare sa harapan, malapit kaming naupo dito sa malapit sa, sa altar kung saan magdiriwang si Pope Francis ng misa. Yan. Maraming salamat po.
Natapos ang misa at baon-baon namin ang mga ngiti sa aming labi. Sabay-sabay kaming umalis kasabay ng mga kabataan mula sa iba't ibang bansa.
At natapos na po ang World Youth Day! Obrigado! Salamat po!
Batid namin na parang bitin pero marami kaming karanasan na daladala at baon-baon na siyang nagpapatibay ng aming pananampalataya at paglilingkod sa Diyos.
Bye-bye!
At panghuli, sa isang hapag, ilan sa amin ay nag-usap-usap at nagbigay ng konting refleksyon.
Sa kabataan, sa panahon ngayon, hindi ko naman nilalahat yung sinasabi nilang mental health issues, no? Totoo yun, totoo yun. Pero yung tolerance ng hirap, mababa yung tolerance ng mga kabataan sa hirap. Kaya konting hirap, konting paggawa ng teachers, konting sakripisyo, nagbe-breakdown sila, mental health issue, depression. Hindi sila sanay sa hirap, sa sacrifices, sa pain. Kasi sinanay sila ng mga magulang, nabigyan ng gusto. Pero pag naranasan mo yung pain, doon ka matututo eh. Doon lalago yung kabataan. Na sana, no, maisip ng mga kabataan yung beauty in sacrifice. That in every pain and sacrifices, there's a grace, may biyaya pagkatapos ng bawat paghihirap.
Tungkol din sa sharing ni Father Bong about sa pain, yung imagery ng lapis na sa bawat pagtasa ng lapis, lumalabas yung lead ba yun para makasulat. So in order for the pencil to produce its essence, it needs to go painful sharpenings in life.
Sa akin naman, tinuturuan din yung mga kabataan dito sa World Youth Day na huwag masanay nga sa comfort zones. Yun yung mga thoughts na mababasa mo dito sa World Youth Day. Yung hindi ka dependent sa magulang mo. Siyempre, hindi naman natin kasama mga magulang natin.
Sa panahon ngayon na lagi naghahanap ng rason, maraming tao yung hindi nila alam bakit sila naghahanap ng rason para sa isang bagay. Pero yung mga kabataan mula sa iba't ibang lugar sa buong mundo, pinili nila na hindi biro yung dalawang linggo kang mawawa- mawawala sa inyo eh. Yung iba siguro ang kabataan nagtatrabaho, nag-aaral.
Pero mas pinili nila na gano'n. Kasi yung nagiging trend sa buhay natin, madali tayong masawa, eh. 'Pag paulit-ulit yung ginagawa natin, nasasawa na tayo dun sa ginagawa. So, nagkaroon ng bago, la maraming tao yung may gustong tikman yung bagong ginagawa na yun. Pero only selected few lang yung yung nakapag-experience ng World Youth Day. Kasi, ah, nandun na nagsisimula yung commissioning, eh, yung after nung mass. Bakit ba siya tinawag na commissioning? Tayong naka-attend, ah, tayo yung kinomisyon para ipamahagi dun sa iba pang kabataan na, oh, ka- ngayon kahit ang daming hindi naniniwala, ah, magandang maniwala tayo kasi ito yung repathing talaga na kapag naging active ka, kapag nagkaroon ka ng in-depth na in-enjoy mo yung presensya ng Panginoon, dun, dun mo marirealize na, ay, hindi lang pala ako yung bata na nag-e-enjoy dito sa presence ni Lord. Dapat ipa-experience ko din siya sa iba. So, iyon yung reflection ko ngayong World Youth Day na kahit gaano sabihin, kahit sabihin natin na mataas yung studies na marami ng non-believer, ah, yung mga non-believer na yun is kayang-kaya pang, ah, maniwala basta tayo, ah, na kinomisyon ay gagawin natin kung paano tayo naniwala sa kay Lord. Ganun. Yun po.
Tunay nga na sa kabila ng lahat ng ito, ang bawat karanasan ay nagpatibay sa amin at nagbigay ng pag-unawa lalo't higit sa mga kabataan ng ating mundo. Napakasolid ng karanasan, nakakaiyak ng mga pagkakataon, nakapagpapatibay ng pananampalataya. Ang mga ito ang aming babaunin pag-uwi sa Pinas. Maraming salamat sa pagsubaybay. Mag-follow lang dito upang makarinig pa at makakita ng maraming contents. Maraming salamat and God bless!